Ito, dala ko. Ito, ito nga ginagamit ko.
Ayun na yan.
Sa Hawakan mo.
Sa ditatawo.
<laughs> Parang duwende. Ate, come. Ni, lagi na. Naglakad siya hanggang doon, oh.
Bako, ba, bako mukaan lupa pag bako lumindol pag lumakad.
<laughs>
Masyadong conscious.
Halika na, halika na.
Ayaw ngayong kumuha. Oo, geto.
Saan? Halika na, lapit na, dali, lapit. Kuha na dali.
Naku-conscious siya.
Mo naman pinano.
Dito nga.
Sabi niya, ano nangyayari kaya? Bakit nagkakagulo?
Dito nga mga tao. Ayaw kumuha eh.
Oh, ang daming tao. Sabi niya, gulo ah.
Halika.
Bakit kaya? Ano kaya meron?
Halika na, dali.
Nathan! Nathan!
Hindi niya papunta mo ngayon.
Nathan! Nathan!
Oh, dali.
Papuntahin mo dahil birthday niya ngayon.
Lapit kayo, dali. Picture kayo. Yan, dali, nahihiya eh. Sige na, sige na.
Dali na, dali na.
Picture kayo.
Halika na, Tan.
Hihiya ka pa eh.
Dito kanina, dali.
Dali na, dalawa kayo. Dali, dalawa.
Dali, dito lapit.
Ayun, doon kayo.
Nahihiya eh.
Mamaya pag ano, pagkain papunta.
Naka-video yan, oh. Padadala.
Oh, nahihiya siya eh.
Wala pa yung mama, papa niya, tsaka kami tatay.
O, baka gusto mo magiging cameraman ka.
Oh, madalas ko nakaka-chat.
Sa camera pupulutin. Alam mo kung pupulutin yan, electronic.
Madalas ko nakaka-chat.
Calculator.
Baby, baby, o calculator.
Labas niyo sa kahon.
I like you.
Pupulutin niya yan. Mahilig sa electronics yan eh.
Tulungan na natin para makataas na ito.
Ilabas niyo sa kahon. Tignan niyo, pupulutin niya yan.
Yes, yes.
Mahilig sa electronics yan eh.
Electronic.
Alam ko, engineer yan eh.
Ah, pares naman.
Oh. Engineer ah, hindi engineer.
Hindi, hindi. Oh, alin no, no. Oh, sige, kuha.
Ah, oh, yan. Oh, sige, pulutin mo lang yung calculator. <laughs>
Kit na. Hindi natin, naku-conscious siya.
Nahihiya kasi siya eh.
Pwede ba umalis muna ang mga meron? Dito sa may regard,
Nahihiya kasi.
Mga miron.
sa may regard.
Agad tayo dito, dali. Init.
Ayaw ko, naku-conscious siya eh.
Dali, dito muna tayo maingat.
Ah, alis na nga tayo. Kuha ng ano yun. Pick up na dyan.
Madalas ko nakaka-online si Para William.
Kahit, wow! Naku, yung thermometer.
Oh, akin na, akin na.
Ala, doktor ka!
Doktor, dali ko din niya.
Nakunan ko nga eh.
Kakayanin ba yung pandoktor?
Kakayanin mo yun?
<laughs> Nursing, hindi sa inyo.
Ah, magdodoktor.
Hindi.
Oh, yan ang unang naka...
Halika na, halika na, halika na, dali na. Oh, lakad
Song.
Magdodoktor ka?
na, lakad na.
Song.
Naglalakad na siya eh. Halika na, dali na.
Oh, isa pa, dali. Get one more.
Dali na.
Dali, dali, kuha pa ng isa.
Huwag galikot, huwag galikot.
Dali na.
Kaya lang yun talaga, uh, pwede na rin kahit na hindi doctor, nursing.
Ay, nahulog. Oh, ito oh.
<laughs> Ah.
Oh.
Ah, sige. Ayun.
Oh.
Nagusto ko.
Oh.
Oh, dali.
Halika na.
Mm, tama, nasa ospital yung nanay at tatay niya. <laughs> Ah, ano pa nanay? May, may, baka may kukunin ka pa.
Marunong na sila maglakad.
Yan, yan.
Sige na, kuha, kuha ka pa ng isa.
Kunan mo, yung naglalakad siya.
Oh, nakakalakad na yan. Hindi na siya
Oo.
Sige, sige. Oh, lakad, lakad, lakad.
natutumba. Ay, itong pasto, ito mo lang nakaraan kayo.
Hindi, hindi na.
Si, si nanay namin na pabalik-balik.
Ito, magagalit.
Lakad.
Okay na, be.
Nanggigigil.
Okay na yan. Okay na, okay na. Oh, kuha ka na lang doon ng isa. Kuha na dyan. Isa na lang. Oh, sige, akin na, be.
Ibalik mo doon sa malayo na para ano.
Oh, sige na. Kuha na. Dali na. Oh, akit na kami. Mainitan na sila lola mo.
Ayun, oh, anong gusto mo dun?
Kuha na dito.
Oh, ito, oh. Oh, yan, oh.
Get.
Camera, kunin.
Kunin yung camera. Di ma, di ma, ayan sa tito. Sa tito Charlie. Nakukonsyos.
<laughs>
Tara nga, alis na nga tayo.
Halika na, iwanan na natin.
Ano
Natin na.
Ayaw.
gusto mo dyan?
O, kayo na lang yung magpipicture tayo.
Marunong ba siya maglakad? Baka ma marunong siya maglakad, baka maano.
Ha? Ay, kaya. Ay, naku, kayang-kaya niya.
Ayan,
Halika na.
Ay,
naglalakad na.
Oh.
maglalakad nga.
Oo, oo, oo.
Itawid mo niya sa kanan.
I-ano mo, i-ano mo sa kanal. Ayan, halika na, bibe.
Yan.
Alis na tayo.
Yan, lalakad siya. Yan, lalakad.
Talaga.
Iwanan na.
Yun, ayun, naglalakad.
Paano?
Nakakalakad na yan.
Uy, naglalakad.
Wala naman eh. Dali.
Nabibidyo mo hanggang paa.
Oh, dali.
Oo.
Dali na.
Hanggang paa, Kuya Joel.
Dali, grum-grum.
Pinalis namin muna yun.
Hawak ko yung ano eh.
<laughs> Halika na. Dali.
Lamay siminto, mainit na paso yan.
Oo, kutok pa dali.
Hindi naman, hindi naman masyado.
Uy,
Oops.
Kuya, huwag kang mag-init.
O, sige na. Huwag na.
Oo.
Tama na to.
May ilo ka.
Ah, labo.
Sabi siguro ang kukulit niyo.
Kaya huwag kang mag-init. May ilo ka niyan.
O, babalik eh.
Ayaw mo ah, pero pag nakalampas ito doon.
Oh, yan.
Oh, kuha na. Dali na.
Bakit pag yung rosary pini pinili niya, mag magpapare ba?
A- aakyat na kami. Pare. Magpapare. Ayan.
Pag rosary yung pinili mo, magpapare.
Kuha na.
naku, pinili niya, babae.
Ha? Ay, ba't meron ba?
<laughs>
Nay, meron, Nay? Naku, patay pag nagme-makeup yun yan.
Pinili niya, babae.
Wala kaming pang-makeup dyan. Sigurado.
Ha?
Babae.
Bugbog sarado siya kay papa niya pag bakla siya.
Kuha yan.
<laughs>
Ma- macho yan, macho. O, sige na, kuha na ng isa.
Alis na na, dali na.
Dali, pick up.